May mga numbering siyang stainless. Paano naman basahin yung electrode na stainless? Ang stainless electrode, mga best friend, ang karaniwan dyan, makikita mo rin letter E. Tapos may five numbers siya. Siyempre, ang letter E, electrodes ang meaning niyan. Ngayon, the first three letters ay nag indicate po ng yung klase ng kanilang stainless. Kasi alam nyo mga best friend, may mga numbering siyang stainless. Meron yan three oh four, meron yan three oh two, three oh one. Kaya yan pong first three numbers dyan sa ating welding rod na stainless, yan po ay nagsisignify o nagsasabi kung anong klaseng stainless steel yung bakal na nakapaloob dyan sa welding rod natin. At ito naman pong ating two last digits sa stainless welding electrodes. Yan po ay nag-i-indicate naman or nagsisignify ng current na pwede mo siyang gamitin. Kung yan ba ay para sa alternating current, kung yan ba ay para sa direct current negative or positive, or pwede yan sa both. Madalas naman yan pwede sa pareho.